Ayun, kita yung mga gamit, oh. Parang ano, parang paraiso na kondanan siya eh.
Isa sa mga kinakatakutan na lugar dito sa R ten ay itong tulay. Tinatawagan nilang kwanto ay, uh, hiding spot. Dito na uso yung pangnakaw ng mga battery, yung mga pamabato, basta lahat ng mga katolongges area. Priority na gagawin ni Yorme, ayusin itong lugar na to para magiging safe ulit. So pasyalan natin itong R ten kasi may mga ibang lugar sa Manila na nalinis na. Dito naman kaya sa tulay, marami pa rin bang mga nakatira dito? At ipapakita ko naman sa inyo itong kabilang side na merong bakod. Dati itong nakasara pero ngayon nakabukas na at, uh, meron din palang mga tinatagong gamit dito.
So nandito na tayo sa Radial Road ten. Yan po yung Binondominium one and two. Ganyan kataas yan, no? So panahon fifteen story building, di ba? Yan yung kan talaga pangarap ni Yorme dito na mabigyan ng maayos na tirahan yung mga walang-wala talaga, informal settlers. So marami pang kailangang ayusin ito kabayan, lalo sa Radial Road ten. Saka itong mga taguan ng mga tolonges. Isa sa mga kinakatakutang lugar talaga itong R ten. Parang uh, kung dito, India nga, sabi nila. Pero ito, mahigit uh, two weeks na nung pagkaupo ni Yorme. So ito, nang nakaupo na sa Yorme, tingnan natin yung pagbabago. Yan sa Tolonges area, oh. Dito yung mga, ano, mga nagtatapon ng paso, ano, yung mga bato. Sa mga sasakyan, lalo na sa mga truck. Dito kasi kami kapag traffic na, papuntang ko kasi sila sa Baseco. So dito traffic, daan ng mga sasakyan. So dito na tumatarget yung mga tolonges. Aakitin yung mga truck. Kukunin kung ano yung pwede kunin. Mahirap talaga ito linisin dito. Basura pa lang. Buti na bakod na siya, oh. Ginagawa kasing squatting area yan kung wala pang bakod.
Ito may da. Ayan guys, tingnan mo, ito meron na siyang bakod. Kaya lang, may mga nakapasok pa rin dito. Yung mga nagtatapon ng basura. Tingnan mo. Ayun, kita yung mga gamit. Oh. So dito pala yung daanan nila. Kaya sila nakapasok dito. Ito, ito, yan. Kita mo yung binaklas ng bakal na yan, no? So dito yung pasukan nila. Yan, di ba? Unting-unting nasisira yung mga bakal dyan, kaya nakapasok tulad niyan, no? Grabe. Galing, oh. Nilalagari. So kung sa kabila, napuntahan natin doon, dito na medyo ka pala.
Puno lang.
Ha, kailan nakatira dito?
Hindi, nagduduyan lang kami dito.
Mga ilang taon nakatira dito? Sino? May mga laman pala dito. Ayan, kita mo yung mga gamit dyan, no? Parang ano, parang paraiso. Gandang tambayan pala, no? Okay, so nandito na tayo sa kabilang side. Malapit sa Pasig River. Ayan. So kung doon sa kabila, meron siyang bakod dito, naka-open lang. So kana malayang makakadaan yung mga tao papunta dyan sa may tulay. Ayan, open lang siya dito. Ang uh, maganda sa lugar, uh, maraming mga puno, kaya pan din, magandang tambayan din siya. Hindi siya mainit, no? Ayan. Buti kompleto pa yung mga puno dito, no? Kumpara mo doon sa kabila, sa kabila mas marami. Dito medyo kuna na siya kaunti. Although may mga kanto sira-sira na, no? Mukhang may nakatayo dito na maliit na outpost. Oh.
Ito yung the other side of ng tulay. So makikita mo talaga na kondo siya, daanan ng tao dati. Kasi meron siyang kon dito, pathway. Parang kon eh, parang gubat.
Gubat na talaga.
Oo. Pero dati kasi ma'am, kung talaga ito, pasyalan siya ng mga tao eh. Kaya may daanan dito.
Ba?
Ha? Ano?
Hindi, magta-traffic na siya.
Ah.
Ano,
Ay, hindi, nagmamando kayo sir? Yung mga truck? Nag-guide kayo ng mga truck? Maganda, maganda, para ka na.
parang hindi na papunta sa akin ah.
So, kakaiba talaga ang lugar ito ba? Kasi hindi mo akalain na kuwan daanan siya eh. Siguro, pwede pang i-develop pero mukhang mahirap. Ano sa tingin niyo? Medyo madilim na dito sa lugar eh. Ilang pamilya nakatira dito na eh? Marami din kayo? Magkakakilala?
Ano, meron ng dalawa, isa, tapos dito, balik, tatlo.
Hmm. Tatlong pamilya. Hmm. Anong hanap buhay niyo dito, ma'am?
One, two, three, four, five, six.
Anong hanap buhay niyo dito, ma'am?
Ha?
Anong hanap buhay niyo?
Ay.
Ito, anak niyo, ma'am?
Hindi po. Eh, anak po niya yan, oh.
Ah, okay, okay. Sa kabila, bawal na doon, no? Yung kabila ba niya, yung bawal. Unting-unting nawawasak itong tulay. Wala, naging ko na lang siya ngayon eh. Naging uh, squatting area na siya. Ganda, gubat na nasa Manila ka lang.
So dito meron tong hagdan. May nakasulat na dyan na bawal tumae. Wala kasi sa kalagayan ng lugar ito kabayan, ayaw na nilang tumae dito. Siyempre nakakatakot na. Lalo na pag gabi. Maganda tong tulay dati nung opening. Pero naging kuwan na rin kasi yung mga nandito, karang ginagawa nilang hanap buhay dito, kalakal. Dito nila sinusort yan. Tapos binebenta dun. Malapit sa Happy Land. Kaya ito pag kinabutan ng clearing, talaga minsan naubos yung mga kahoy nila, yung mga kariton. Wala talaga halos uh, matitira.